Sige, sige.
Diyan ka na sumingit ka na dyan.
Naka-vlog ba yan?
Dito ka na.
Oh, naka-vlog yan.
Yan, good.
Hi vlog, welcome to the guys.
Ano sa kanya yun? Pero yung, yung ganito na naman.
Bilisan nyo! At uwi na tayo! Anong oras na?
Hindi ka makabilis.
<laughs>
Ay! Ay, taga Santa Celia, umalis kayo dyan!
Okay na.
Ah! Basta bagyo ako!
Paunahin niyo muna yung mga Q C.
Paunahin niyo na kami, uwi na kami!
Oh, parang hindi tayo nagsusugal.
Umalis muna kayo dyan! Para makalayas na sila.
Opo. Opo.
Sugal na naman kami!
Opo.
Sila yung nagpakapahirap, tapos pinalayas nyo?
Ay, makauwi na nga.
Soft drinks daw, soft drinks.
Layas tayo, layas tayo. Kay Rica, daw. Naka-live si tita.
Gulay nga sa
Alam mo niya.
Hindi kumain si Enteng pag mo na bibigyan.
Hindi, nauna na siya. Sabi ko sa kanina eh.
Dalawang kambing?
Ang hihina natin kumain, tignan mo sila oh.
O, si Jenny ha, hindi ako kumain ng ulam ha. Hindi nga ako kumain ng kanin eh.
Hindi kita napantayan eh.
Hindi nagpustahan kami eh. Tinampak ko yung simot sa sarsa ng ano, kaldereta eh.
Napoy. Refill.
Refill daw, eh, na po.
Doon, dami po.
Ang daming kanin, no?
Marami pa, agawin nyo na lang yung mga hindi nakukuha.
Yan, pwede na yan.
Hindi naman budol fight yan, agawan fight yan.
Kamay-kamay na.
Oh,
Kain ka din.
Oo, oh, iyang, pinagtira kita ron.
Inom niya ang tubig.
Ay, magtutubig pala.
Mga high blood yan, minom ng gamot ah.
May mga ribs pa.
Uy, yung mga inulam nyo, ayusin nyo, ang dami na tira.
Ay!
Ano yan? Murang kambing.
Ay, bilisan nyo, may ribs dito.
Oh, yung ribs si B L available din. Magkano yun? one twenty ba yan? Hindi. two forty dalawa. Ah, akala ko one twenty, twenty isa.
Hindi nagalaw yung gulay nyo dyan.
one saka twenty, di isang twenty. two forty nga, dalawa forty. Okay, next year, huwag kayo malilate ha. Kahit bukas pumunta kayo.
Sige, video lang ng video.
Ano nga itong bata, dalawang batang katabi ko eh.
Sarap kumain nilang katabi.
Sabi niya, pispis eh.
Dapat mag-yearly dito, no? Okay, every two years, no?
Oo, para mapaka, mag, mapaghanda.
Mm.
Mercy, sinusulit na ni Mercy.
<laughs>
Kung kung wala niyan. Bukas ang alas diyes, wala na yan. Bawal pa naman sa airport yung papaitan.
Magamos ka mo tapo raw.
May ano, may matigas din konti.
Kasama talaga yun.
Ano ba yung
May ano.
Diyan ito yung plato ni Erika na eh, gulay din eh.
Tubig to, tubig.
Kanya na ba?
Ang hina nyo naman kumain dyan.
Eh.
Oo, yun kinain ko. Yung ano, yung isa hindi ko nakain.
Ano ba yun?
Yung kuya orange pa.
Wala yung ano, kaldereta.
Wala na?
Sold out yun eh.
Sold out na?
Hindi ko nga natikman eh. Baka meron.
Kaldereta?
Eh ano yun?
Hindi ko nga.
Pinagpispisan yun?
Hindi pa.
Malambot na yan. Galing mm. sa bunganga ng iba yan.
Hindi pa yun.
Malambot na yan.
Tinabi lang.
Uy, ito pa, papaitan no.
Tinabi lang yan, tinabi lang.
Malambot na yan.
Kasi kasi yung ano. Ubus na. Hoy, ang bagal nyo kumain dyan.
Refilan nyo ulit yan ng sabaw.
Walang uuwi na hindi na ubos.
Hindi ka na eh. Tatulungan kita.
Nakain mo na to?
Hindi pa.
Hindi pa.
Tita Mercy, tulungan kita. Oh. Yung gulay kainin niyo.
Gulay, kainin ko yung gulay.
Sige ah.
Sandali, ihilang ako. Dagdag ko isa.
Mapatog, mapatog.
Hoy, ubusin niyo, hoy! Sino yung nandito? Huwag kayong aalis nang walang hindi ubos ha.
Gusto ko yung may gulay.
Hindi pa ba to?
Mm. Dumukot nga ako dun eh.
Ito oh.
Arlene, napapansin ko sa'yo, kanina nandito ka, nandun ka. Ngayon nandyan ka na.
Kasi gusto ko gulay, hindi na kanain eh.
Taga-siwot.
Mm. Hindi ako nagkakanin kasi.
Ito ba yun? Gulay oh. Hindi na kinain no.
Oh, tignan mo, hindi mo
Hindi ah, nandito ako kumakain. Eh.
Mamaya, nandiyan na ako.
Kitab-kitab mo tisaka ko.
Ang sarap ng gulay. Niluto mo, diba?
Mm. Hindi, hindi ako nagutom. Naghahiwa lang ako.
Yung may rayuma, doon ako pinapalitan.
Wala, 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 siyang oh. Ayan na, sisimula na.
Kitab-kitab niya saka.
Kinakapa niya kung namamaga na.
Tapalan mo ng alas. Tapalan mo alas yan.
Hindi, dos mamaya.
Ano?
Oo, oh, ko.
Oo, sila nga yung nakatingin habang nilalagay ng kalang kanina eh.
Sa pala ng alas.
King yun, king.
Sabi, ang tagal naman ilagay lang.
Kaya ito pa kalawin, ha?
Dahil <laughs> hindi kasi, oh, hindi.
Ito, babalikan.
Ma- sabi nga namin ni Matit, makita lang namin kayo, parang nakita nyo kami.
Butin niyo ito, ha? Butin niyo. Ito pa, oh.
Pa! Oo. Yung baka kung ano.
Oo.
Bakit?
Minsan lang yan magpakabusog.
Oh, ba't iniwanan nyo na to?
Kaya nga eh.
Bukas ang kambing, may bayad na.
Oo, <laughs> siyempre ah.
Mm. <laughs> Salamat insan niyang ah.
Dahil pagkain ng aso ngayon.
Walang problema.
Eh, si Mercy naalala ko.
Kaya, ano mga to? Kaya.
Oh, ano, refill, refill, ako na. Papaitan, tubig.
Babalikan. Kaya sila. Yeah.
Ili.
Ito yung pala nalpos niya naman. Uy, hindi ka kumain? Nangan? Kumain na yan kanina.
Payo, ano yung papaitan pa?
Ang dami. Oh.
Ay, sabi mo sili.
Oh.
Oh, ilagyan mo.
Buti nga nilagyan ko laman eh.
Hindi pa ako nakakain ng papaitan. Ano yung kinakain ko kanina? Bakit?
Uncle, umorder, refill ako raw.
Hoy!
Lagyan na refill.
Ayos ba to?
Ba't ang lalaki ng sili?
Oo. Oh.
Bakit sili?
Sabi ng sili eh.
Ako na sili, konti laman eh.
Sabi mo cheat day.
Hmm?
Natapos na yung cheat day.
Kaya laki.
Hindi, sige lang.
Tama na rin baka pa
Pag, pag, doon ka na pwede dito.
Mapait nga. Ito ang bawal sa high blood. Yung mga laman loob. Yan ang pinakabawal.
Pag, pag na, ikaw talaga nagluto, busog ka na.
Mm.
Kita, una na sold out yung kaldereta na.
Nga.
Bitin sa kaldereta.
Oo.
Hmm, buti nga naka, nakakain pa ako dito.
O yung, ano, lang kaldereta.
Oo.
Uwi sana ako eh.
Yan.
Mm, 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 mm.
Magte-take out ka sana. O, ayan pa oh.
Mm. Yun nga yung sinasabi ko, mag-take out ng kaldereta. Wala naman.
Wala. Binulsa ko kanina, kumatas eh. Pangangumisan sa kanya mamaya.
Sold out yung luto mo ah.
Kaya nga, sabi na lang.
Ikaw ba lang magluto na nakaubad, yung pawis mo, di dun din naman diretso.
Wow.
Yung pampalasa doon.
<laughs> Si Ate Jenny.
<laughs>
Ganun ang technique.
Hindi ka na
Magpupunas na lang ako, Melchor. Hindi ako maliligo. Papas na ako.
Kaya nga nagbuhos ako bago ko na ano ulit eh. Hindi ko kaya.
Kaya ko naman, mabilisan. Habang, habang nagpapahinga kayo, para mapreskohan din ako.
Nakakahi, nakakahilo eh. Hmm. Ayun yung ano.
Habang nagpapahinga. May magdadrive ka? Nang? May dala ba sakyan to?
May tindahan ba malapit dito?
Asagad.
Asan yung sakyan mo? Oh?
Coke.
Hmm.
Meron dyan, oh, Coke. Bingbang ka tumaray, Coke.
Hmm? Hmm. Ha.
Ito, mas masarap tong dugo na to sa dugo mo ah.
Kamunti ko pang mabugahan. Loko ka.
Ibang klaseng dugo ng kambing ah. Kaysa naman dugo ng baka.
Erika, nagba nagbayag ka.
Naghanap nga ng kanin eh.
Mm, sabaw.
Ng kanin?
Sabaw.
Ay, kita, kita mo.
Ayun yung kanin, oh. Meron ba dito?
Sabi malinis ko oh.
Hmm.
Hindi naman nagalaw.
Mm, sabaw.
Konti lang ang iniinom kong sabaw niyan.
Ah, may tuloy minti yung balayas. May kada Partakan.
Tama. Hindi ko na kaya.
Partakan nyo.
Batit, masarap pala yung mga tira-tira.
Biyahe kami.
Iba-iba lasa.
Ang sarap ng laway nyo ah.
Mm, dito ba?
Kaya nga.
Masarap pala yung latak. Sabi raw nila nakakalasing, hindi.
Mm.
Uy, Mercy, hindi ka pa tapos mag-vlog yan.
Huh? <laughs>
Parang yung ano, oh.
Busin nyo.
Hindi nila yun ano.
Kaya nga.
Wala yan sa, inyo, sa inyo. Wala sa amin ito.
Ba, gusto mo ba? Binigyan ako niya ano.
Ayoko na, nakakaya.
Putang ina, ganyan yung kanin. Ubusin namin yan.
Uy, grabe naman siya.
O, umalis ka dyan. Eh, nandyan si Uncle Boy. Sabi, magsasaing kayo, yung nagtatanim, nahirapan.
Nabot, nabot.
Oh. Mabot. O, di ba yung subo na ganito, oh.
Oh. Oh, sige, mang kayo.
Kanin baboy nga, kinakain, baboy pa. Eh, kambing do.
Uy.
Dito naman tayo nakapeso, eh, no?
Oh.
Okay.
Iwanan mo naman yung mga aso.
Um, buto na may buto eh.
Sige, sige.
Diyan ka na sumingit ka na dyan.
Naka-vlog ba yan?
Dito ka na. Mamaya.
Okay, naka-vlog yan.
Yan, good.
Papaitan, mabayan maglatay.
Hi, vlog. Welcome to the guys.
Ano sa kanya yun? Puro yung, yung ganito na naman.
Jing.
Bilisan nyo! Uwi na tayo! Anong oras na?
Hindi ka makabilis.
Ta! Laki mo tubo ko eh.
<laughs>
Sige, ito yung mga taga...
Hoy!
Ay, taga Santa Celia, umalis kayo dyan!
Okay na.
Ah!
Basta.
Taga Bagyo ako!
<laughs>
Paunahin niyo muna yung mga Q C.
Paunahin nyo na kami, uwi na kami!
Para, Natalie!
Oh, parang hindi na nagsusugal.
Umalis muna kayo dyan! Para makalayas na sila.
Opo.
Baka magsusugal na naman kami!
Opo. Opo.
Sila yung nagpakapahirap tapos pinalayas nyo?
Eh, makauwi na nga.
Soft drinks daw, soft drinks.
Mang Erika, daw.
Yung
Naka-live si Tita.
Gulay nga sa pati.
alam mo Upo lang.
Hindi nagpustahan kami eh. Pinapa ko yung simot sa sarsa ng ano, kaldereta eh.
Nakoy. Refill.
Refill daw, yun na po yun.
Diyan naman, dami pa oh.
Ang daming kanin, no?
Oy, marami pa yan. Agawin nyo na lang yung mga hindi nakukuha.
Yan na niya, pwede na yan.
Hindi naman boodle fight yan. Agawan fight yan.
Kamay-kamay na.
Oh, ito.
Kain ka din.
Oo, oh, iyang pinagtira kita ron.
Inom niya ang tubig.
Ay, magtutubig pala.
Mga high blood yan, minom ng gamot ah.
Kung gusto niyo pa ng ribs,
<laughs>
Ano?
may mga ribs pa.
Oy, yung mga inulam nyo, ayusin nyo, ang dami na tira.
Ay!
Ako sa cover.
Mura ang kambing.
Ano yan?
Hoy, bilisan nyo! May ribs dito!
Oh, yung ribs si B L available din. Magkano yun? one twenty ba yan? Ah, akala ko one twenty, twenty isa.
Hindi nagalaw yung gulay niyo dyan.
one saka twenty, di isang twenty.